Punta kaya niyo nandun, di ba makita ni, di ba makita ni,
Magandang umaga sa ating mga kababayang Marinduqueño na nanonood ngayon dito sa ating live streaming. Ito ay live na kuha mula naman dito sa Buenavista Central School, kung saan ay nakikita natin yung ating mga kababayan na nakapila ngayon. Ito ang kasalukuyang sitwasyon dito naman po sa bayan ng Buenavista. At antabayanan lamang po ang pinakahuli at pinakakomprehensibong balita na may kinalaman sa ating eleksyon na twenty nineteen. Dito lamang po yan sa Marinduque News. Ikutin natin at magtanong-tanong na rin kita kung ano yung pinakahuling monitoring ng M D R R M O gayon din ng P N P sa lagay naman ng uh, eleksyon twenty nineteen dito po sa bayan ng Buenavista. Sa ating pag-ikot kanina ay uh, nakasama natin o nakita natin, meron kitang natsyempohan na mga miyembro ng Philippine National Police na naka-aseste o natulong naman doon sa mga matatanda sapagkat merong kahirapan. Ang isa sa mga challenge na nakita natin at sa ating pagtatanong ay yung mga senior citizen na nakasakay naman sa wheelchair. So meron silang difficulty pagdating sa pagpunta dito sa mga presinto, lalo na yung mga presinto na paakyat sapagkat hindi friendly yung daraanan ng kanilang mga wheelchair. Kaya naman kailangan pa silang buhatin ng uh, mga tumutulong ng mga volunteer, gayon din ng mga miyembro ng ating kapulisan, kagaya nung namataan ng ating team kanina dyan naman sa Timbo Elementary School. At uh, muli po, ito po ay live nakuha mula naman dito sa Buenavista uh, uh, Central School dito pa rin sa bayan ng Buenavista. Mamaya ay uh, magtanong-tanong kita kung ano yung uh, challenges ng ating mga kababayan sa paggamit naman ng P C O S machine. Sapagkat dyan po sa bayan ng Torrijos kanina, uh, bago magsimula ay nagkaroon ng problema yung kanila ng mga P C O S machine. So atanungin natin mamaya ang uh, mga technical team dito kung uh, merong challenges pa na na-experience. Habang ang oras muna sa Pilipinas at sa buong kapuluan ay ganap na ika-alas diyes kinse ng isang magandang umaga. At paalaala po ng kapulisan din ay patuloy po na umiiral ang ating liquor ban, kaya kayo po ay pinagbabawalan na mag-inom o makita ng ating mga kapulisan na nagiinom sapagkat uh, umiiral pa rin po sa kasalukuyan ang ating uh, liquor ban. So may mga nag-a-assist dito, siguro mga technical team mula sa uh, uh, sa Comelec. At medyo maayos yung nakikita natin dito, maayos yung pila ng uh, mga boboto sapagkat dalawa yung nag-a-assist dito sa harapang bahagi na ito ng uh, uh, presinto dito sa bayan ng Buenavista. So mabilis na, na nababanggit o nalalaman kung anong numero ng mga boboto. So uh, So medyo uh, organized na pagdating dito yung pila ng mga boboto dito sa uh, Buenavista Central Central School. Nay, nakaboto na po kayo, Nay? Hindi pa. Ilan taon na po kayo, Nay?
seventy-nine po.
seventy-nine po.
Opo.
Ano pong uh, mabuti naman po at patuloy niyo pong ina-exercise ang uh, ang uh, karapatan ninyo bilang uh, bilang uh, botante.
Opo. Opo.
Ano pong dahilan at uh, kayo po ay patuloy na nag-exercise ng inyong karapatan bilang uh, isang botante?
May din pong kwan sa tulong sa gobyerno.
Opo. Ano po ang uh, panawagan ninyo sa mga mananalo na mga kandidato ngayong eleksyon twenty nineteen?
Ay maraming nagpasalamat po kami sa kanila at sila ay kwan, nanalo sila. Nakahingi malaan ang kwan sa kanila, tulong.
Ano pong tulong ang uh, kinapaabot nyo sa kanila?
Ay mga kwan po namin ng pagkain, wala po kaming hanap buhay.
Mm-mm. Ano pa po? Kondisyon sa kalusugan po?
Opo, opo. Ma masasakit po ang aking mga tuhod, malabo po ang aking mata.
Gamot? Mm-mm. Mm-mm.
Wala na po, yun lang po.
Mm-mm. Ilang, kay, ano pong pangalan nyo nga nito?
Florinda sa Timpo.
Florenda Satin.
Opo.
Taga saan po kayo?
Diyan po sa Barangay four.
Quatro. Sa bayan ng Buenavista.
Opo.
Okay. Sige.
Para saan po ito?
Sa cover, nag-cover po kami ng election. Yes po. Opo.
Kayo po ay certified po kayo ng COMELEC?
Sa Marinduque News po kami. Kami po inaalaw pero hindi sa loob. Dito lang po kami sa labas.
Nasaan po yung pwede nating panghawakan na? Baka inapagbawal po kasi yung mga interview ng ganun na.
Ah, ang pwede pong mag-interview base po dun sa ruling, pero dito lamang po, hindi po pwede sa loob.
Sa may medyo malayo po kayo. Opo, ay doon po sa malayo ko sana ako at baka kami rin ma-question naman kasi kumbaga ay pwede naman sabihin kayo ay napayagan.
Yan po ang... Ah.
Wala naman kaming makita na allowed kayo mag-interview.
Oho. Oo.
Pasensya na po, nasunod din lang kami.
Oo. Okay lang ho, wala pong problema.
Hindi na po kayo sa medyo malayo-layo kung kinakailangan.
Okay. Sige ho. Okay.
At bakit kita naman imadali din yan.
Okay ho. Oh, sige ho. Okay ho. So muli po, ito po ay live nakuha mula po dito sa uh, Buenavista Central School. At uh, uh, nakikita natin na maayos naman yung setup ng kanilang uh, pila dito uh, ng mga uh, boboto. Yung uh, may nag-a-assist dito na dalawang uh, staff, I would say, ng uh, COMELEC at uh, maayos yung pila dito na nadatna natin dito sa uh, Buenavista Central School.
So muli po, ito ay live nakuha. Dahan-dahan po kayo. Ito ay live nakuha mula naman dito sa Buenavista Central School. At magbabalik po kami para po sa iba pang uh, huling kaganapan dito naman sa ating uh, coverage ng eleksyon twenty nineteen. At para po sa iba pang mga balita, tumutok lamang kayo sa ating uh, website, ang w w w dot marinduque news dot com. Sundan po kami sa aming Facebook, facebook dot com slash marinduque news. At sa aming uh, uh, official website, w w w dot marinduque news dot com. At sa iba pa pong mga balita naman, nandyan naman naka-alerto ang ating kasama na si Adrian Rosales, patuloy na nag-cover dyan naman po sa bayan ng Gasan, at mamaya po ay matulak yan dyan naman sa bayan ng Mogpog.
Resibo yun. Para alam kung tunay yung binoto mo.
So, pakita rin natin yung kabilang polling precinct dito. Ito yung another side ng uh, ito.
Kaya samahan kami, sir.
O, kasama, kas, kasama ho kayo.
Kasama sa ano, M N N.
<laughs> Kasama ho kayo. Ayan.
Ano yung M N N? Marinduque News Network?
Opo.
Tama na, hinulaan ko lang.
Hinulaan mo lang po. Nakaboto na po kayo?
Ah, ay, kung nakaboto na. Hindi, hindi pa, hindi pa eh.
Ah, hindi pa ho. Okay. O, nakasama na po kayo sa video. O, ayan yung mga kababayan natin na
Saan namin yan mapapanood? Naka-live yan.
naka-live ho kayo tayo ngayon.
Ah, ganun.
Via satellite.
Mabuti naman.
Naka-live po tayo ngayon sa Marinduque News sa pamamagitan ng aming Facebook news platform. Mm-hmm.
Ayan. Kaputok, Jerry Boy, dito ka. Papa, masama, mapasama ka sa Spratly. Dito ka.
At muli po, ayan po ang pinakahuling kaganapan ng ating coverage dito naman sa bayan ng Buenavista, ang eleksyon, special presentation ng ating eleksyon twenty nineteen. At antabayanan lamang po kami para isa iba pa, para sa iba pa po pong mga balita. Tumutok lamang po kayo sa ating uh, social media handler, ang uh, Marinduque News, at sa ating website, marinduque news dot com. At muli po, ako pa rin po si Romeo Mataak Junior nagbabalita para naman sa Marinduque News.